Hello, hello. Good morning po sa ating lahat. At shout out po sa aking mga estudyante at sa aking mga co-teachers na nakakuha na po ng S R I. So ngayong umaga po, magbabaksin po ako ng aking mga bagong hatch na set of breeders ko. So kasi ngayon medyo maganda yung panahon, yung mga nakaraan kasing araw ay masyadong maulan. So ipapakita ko po sa inyo yung aking mga bagong breeders. So ito po. <clears throat> So ayan. So that is mga ano po yan, Rhode Island Red na vintage line, galing po kay Sir ano, Bike Niwan or kay Sir John Kailao. Ayan po, so meron tayo ditong Jackrose Athena line at Mohawk line. And meron po ditong nakahalong mga Chinese Silky, meron po ako at ako ditong sampo. So ayun po, magbabaksin ako ng B one B one ngayong umaga. So yun muna yung first choice natin ngayong umaga para mabaksinan na po natin ito din yung iba pang mga sisiw sa taas. <clears throat> So ayun, punta po tayo sa loob, ipapakita ko sa inyo yung vaccine. So ito po, nasa ref pa yung ating, ayan, B one B one. Then yung kanyang pang halo. Ito. So meron na rin po ako dito ang ano, available na Gumboro vaccine. So next week naman po ito. Bibigay ko sa kanila. So ayan po, na-prepare ko na yung ating pang vaccine. Nahalo ko na rin po dito sa ating diluent. So B one B one po ito <clears throat> para sa ating mga sisiw na day old. So ayan, may. So nilalagay ko din po sa yelo. Dapat po lagi siyang malamig. Ayan. So start na tayong mag-vaccine. So ayan po, tapos ko na silang vaksinan. So ayan na, mga healthy natin na week old na sisiw. So linipat ko muna po sila dito sa kabila. Kasi yung dati nilang itong dati ito. So ayan, lilinisan ko po, tatanggalan ko ng hipa. Dan papalitan natin ng bago.
So, ayan po, tapos ko na siyang linisan. Then, hindi ko na po napakita yung pag-video kasi walang paglalagyan. Then, busy tayo. So, tapos na po. Thank you sa panonood. Then, go na ako sa susunod na chores. Thank you and God bless. Merry Christmas!